Anak, totoo ba yung sinabi ng nanay mo na nag-boyfriend ka na daw?
Opo, Tay. Totoo po. Nagagalit po ba kayo?
Ay, hindi anak. Total, nasa hustong gulang ka naman ah. Eh, karapatan mo yon.
Thank you po, Tay, at naiintindihan ninyo ako.
Eh, anak, matanong ko lang. Mabait ba yung boyfriend mo?
Opo, Tay. Napakabait po.
Ah, mabuti naman. Eh, maka-Diyos naman ba?
Ay, opo. Sobrang maka-Diyos.
Mainam, mainam kung gano'n. Ah, may trabaho ba yung boyfriend mo, anak?
Opo, Tay, meron. At napakasipag nga eh. Kahit nga Linggo, nagtatrabaho siya.
Talaga? Ang galing naman. Eh, magkakaroon ka ng magandang kinabukasan dyan.
Uy, uy,
Eh, asan pala siya ngayon?
Eh, nasa simbahan po, nagmimisa.